Para sa iba pa nating entertainment news, tuloy-tuloy talaga ang pagpapalabas ngayon sa mga sinihan ng mga makabuluhang pelikula tulad ng Pitong Kabang Palay ni Direk Maricel Cariaga. Bida sa pelikulang ito sina Arnold Reyes, Sue Prado at mga batang sina Micko Laurente, Precious Miel Espinosa at Alfonso Ynigo Delen.
Sobrang nag-enjoy ako sa shoot namin kasi the film is about farming, tungkol sa pelikula ng De La Cruz family. So, na-enjoy ko kasi ang dami ko natutunan na talaga pala napakahirap ng buhay ng mga farmers. Madali sila makontento, meaning na nakakatuwa isipin na sa hirap ng buhay na pinagdadaanan nila, masaya sila as a family at buo sila. So, working with my director, siyempre si Maricel, tsaka yung mga buong cast namin, siyempre si Sue Prado, nakakatuwa kasi isang pamilya kami habang nag-shoot kami sa Isabela. So,
Masarap sa pakiramdam kasi yung mga bata talaga napakahusay. Na-validate yung pakiramdam ko during the shoot na itong mga batang 'to are mga genius sila eh. And they actually understand kung ano ang purpose ng characters nila. And para sa ganong kabata, I mean sa ganong edad ng mga bata, for them to have understood it correctly and deeply. No, hindi mo naman madadaya yan sa screen eh. Sana mapanood siya talaga ng kung sino, mga farmers natin, yung mga sabi ko nga, mga tunay na nagpapakain sa ating bansa, sa ating nation.
Ang Pitong Kabang Palay ay kwento ng isang pamilya na nabubuhay sa pamamagitan ng pakikipisan sa pagsasaka, na yung isang masayahin at matalinong anak ay magsisimulang mangarap para sa kanyang pamilya. Batid ni Balong ang pagpupursige ng kanyang mga magulang upang maitawid ang pang-araw-araw nilang pamumuhay. Dahil sa pagmamahal at kasipagan ng kanyang mga magulang, matututunan din ni Balong ang maging isang masipag, maaasahan at mapagmahal na anak at kapatid. Magsisimula ito mangarap para sa kanyang pamilya at ito para sa kanyang mga magulang ang tunay na tagumpay.
Masaya naman po kasi po magagaling po silang aktor. Natuwa po ako sa lahat ng ginawa namin doon. Makikita niyo po kung gaano po kami kahirap dito, tsaka makikita niyo po na masaya kami kahit mahirap po kami.
Kapag may indie film, madalas po sa probinsya po yung shoot namin. Pero dito po, pangalawang beses ko na po nakapunta sa Isabela. Panoorin nyo rin po itong movie po namin. Marami po kayong matututunan. Makikita nyo po kung ano po yung buhay sa probinsya.
Isang magandang balita dahil extended ang pagpapalabas ng mga pelikulang kalahok sa To Farm Film Festival hanggang July 27 sa SM Mega Mall dahil sa demand na rin ng nakararami.